Yan, order ko today ay 47 tubs. Ayan, order ni Sis Miyaka. Ayan guys, kita nyo yung order niya. Napakasarap niyan guys at napaka-healthy. So, reseller ko yan siya guys. May biglaan lang siyang lakad tapos sinabay lang niya yung order niya. So, nagpa-order siya sa mga office mate niya, sa boss niya. So, yan. Reseller ko yan guys. Kaya kayo, kung gusto niyo mag-reseller, kung gusto niyo kumita ng extra income bukod sa sweldo niyo, pwede kayo magbenta ng product ko. PM lang kayo guys. So, next order ko guys ay order ng Pag-ibig Main Office. Ayan, kay Ma'am Fe. Yan, alam nyo naman yung Pag-ibig Main Office, maraming tao doon. So, nag-order si Ma'am sa akin. So, ayan ang order niya. Yan. Kani salad, California Maki, and mix na California Maki and crab roll salad. So, kita nyo guys, yung kani salad natin, napaka sulit na sulit kasi umaapaw yung ingredients, umaapaw yung tub. So, ayan, yung crab roll salad and California Maki, yung mix, napakasarap din yan guys. Sulit na sulit yan. So, lahat ng mga salad ko guys, may separate yan na sauce. So, yun na yung nagpapasarap lalo sa aming mga salad. So, grab nyo na guys. Kung gusto nyo mag-reseller, PM na kayo. Ayan, sayang yung extra income. Bye!